Fresh na fresh ang kanilang isda.
two hundred na para wakat madam. two hundred lang madam para.
Ito. Tagpira kilo, Didi?
Ay na. two hundred
Oh, forty ang kilo.
na.
Six, six, six hundred? Ah, sige. Alright, nalilipay lang ako tira mga isda ko yung mga fresh. Ayan. Hindi ka mo palit. Mo pay didi. Barato lang tira isda. Sa masarap na isda.
Ang problema ini, kung bali tumay, bagali tumay.
Magkano kilo? Magkano kilo, kuya?
three forty, three twenty na lang sa'yo.
three twenty na lang. Okay, sige. Marami silang suki dito. Binalik-balikan yung suki dito yung kanila lugar kasi ah mura lang kanilang fish.
Oo.
Oh, tingnan nyo. Pinipilahan sila, oh. Diba? Kahit kahit looban lang yung kanila, pinapasukan sila ng mga customer dito kasi mura yung isda nila. Ini, barato tira isda. Baka ni ka mo palit. Ano nga lugar dito? May, ha?
Lumbang
Oh, Lumbang one. Didi Lumbang one. Oh, pa tira mga fish. Didi amon suki. Didi tagpira tiyo.
Ano,
two forty lang. Oh. Welcome to you to my channel. This is Yolanda Kitchenomics. <laughs> Ito ang aking suki dito ng mga fish. Dito kayo bumili sa Lumbang. Mga taga Tacloban City. Oh, di ba?